Tapos ihahag mo ko. It's not in where you used to lie. The inspiration has run dry. That's what's going on. Nothing's fine, I'm torn. This is how I feel. I'm caught in a machine, lying broken on the floor. Illusion never changed into something real. I'm wide awake and I can see the perfect sky is torn. You're a little late. This is how I feel. I'm caught in a machine, lying broken on the floor. You're a little late. I'm always torn. O, kiss mo na ako. Naka-score ka! Score ka! O, sa kabila. Ah, tama na. O, teka lang. Anong pangalan mo? Ano? Ah, Jeffrey. Ano? May girlfriend pala.
Meron.
Ay, bumaba ka. May girlfriend ka pala. Good! Baba! Ayoko sa may girlfriend. Nakakiss ka naman. Sino si girlfriend? Nandito ba? Ikaw! Ah! Ah! Halika nga dito. Ikaw ang girlfriend? Halika. Girlfriend ka niya? Ang ganda-ganda mo. Halika dito. <laughs> Ikaw yung girlfriend niya?
Hindi po.
Eh, ba't sabi mo? Ha?
Wala lang.
O mamaya tatawagin kita. Ay, oo, mamaya doon ka. Ngayon, kakanta po ulit ako kahit ayaw niyo akong kumanta. Kakanta ulit ako. Music, please. Pero parang kailangan ko yung single naman. Bilang single ako. Gusto ko naman yung sweet din. Ikaw? Teka lang. <laughs> Nakakatuwa po kayo. Sobrang nag-e-enjoy ako. Nag-e-enjoy ba kayo? Thank you! Staying home as the music starts. Something making the most of the dark. To get to their bodies become one. Nasaan ang mga single boys? Passing you through the smoky air. Can't you feel the weight of my stare? You're so close, but still a world away.
What I'm trying to say is that I'm crazy for you. Touch me once and you know it's true. I never wanted anyone like this. It's so brand new.
Halika, kuya.
You feel it in my kiss. I'm crazy for you.
Hello po. Eto sana single na to. Halika, dali.
Trying hard to control my heart.
Para sila na tayo.
I walk over to where you are. I to I with you no one's alone.
Okay ka ba?
Slowly now it begins to move. Every breath I'm deeper into you. To make you up standing still in time. If you read my mind, you see I'm crazy for you. Touch me once and you know it's true. I never wanted anyone like this. It's so brand new. You feel it in my kiss. You feel it in my kiss because I'm crazy for you. Touch me once and you know it's true. I never wanted anyone like this. It's so brand new. You feel it in my kiss. I'm crazy for you.
Siya naman, mahiya mo naman. Ano name mo?
Marvin po.
Marvin. May girlfriend?
Wala po, ma'am.
Wala. Pero lalaki.
Lalaking lalaki, ma'am.
Lalaking lalaki, ha? Sure ka? Ah, sige, etong gagawin ko. Hmm. Gusto niyo ba akong sumayaw? Uulitin ko! Gusto niyo ba akong sumayaw? Yeah! Marunong ka sumayaw?
Hindi po, ma'am.
Eh, tuturuan kita. Nasaan na si girlfriend? Halika, girlfriend! Dali! Gagalingan sumayaw. Salamat, kuya. O, kiss mo na ako. Dali na! Buti nga nagpa... Dali na! Ay, di ako na. Dito, dito na lang. Ayaw sa kabila. Thank you! Kailangan kasama ng ano, friendship. Sino gustong makisayaw sa amin? <laughs> Ayan, ate, ikaw, halika, dali. Ah, ikaw din, ate, halika, dali. Ikaw, oo, halika. Yan, tatlo, tatlo. Yan, tatlo na.
Kuya. Okay na yan. Music, please. Ano music? Hindi, yung isa. Yung isa. Ay, yung isa. Ah. Sigurado alam niyo to. Ako muna. Tapos, kayo. Showdown to, ha? Ah, hawakan mo to. Hoy, hawakan mo to. Wala ba kayo mga kamay?
Come on.
Go! Ay, mahiyain. Ay, ikaw muna, ate. Ah, sige, go. Kahit ano, ikaw muna. Sabay tayo sa chorus. Sabay tayo sa chorus. Sabay niyo kami sa chorus. Teka lang, cut music. I-cut natin ang music. Ano? Pagod na pagod na ako dito. Parang wala akong energy. Kay Kembot na lang tayo. Kembot. Ang taas na ng energy ko, oh. Nasaan na si... Oh, text ka kasi ng text. Oh, Kembot, madali na lang, ah. Go, kuya. Lahat kayo! Makikembot! Sige. Yeah! Palakpakan naman Natin sila! Thank you, thank you. Dahil dyan, may ibibigay ako sa... Thank you, thank you. Okay, go. Salamat, maraming maraming salamat po. Nag-enjoy po ba kayo? Yes! Gusto ko lang po magpasalamat sa Nescafe three in one kasi kung hindi dahil sa kanila, hindi wala po kami dito. Ay, hello!
Hi, thank you, Miss Maja.
Ay, Miss Maja, ang ganda-ganda mo talaga.
Sorry. Mukha na akong bruha.
Ladies and gentlemen, Miss Maja Salvador, di ba?
Palakpakan naman natin si Miss Maja Salvador, mga taga San Carlos!
Palakpakan natin si Miss Ma.
Yes, thank you so much po. Yan, hello Ate Wendy and uh, Solomon. Ayan, magandang hapon po ulit sa inyo.
Yes.
At syempre, nandito tayo ngayon sa San Carlos Gym. Dahil sa, oh, I love you too!
Uh-huh.
<laughs> Dahil sa Nescafe three in one Roadshow. Excited na excited na akong makita sila. Ay, thank you. Salamat, Mother.
At syempre, sasamahan mo kami.